So ito na nga guys, so maraming maraming salamat po sa inyo sa lahat ng mga sumusuporta sa akin sa mga video, sa mga content, mga content, mga content ko. So maraming maraming salamat sa mga viewers ko diyan. So ayan, at umabot na po ako ng five thousand point zero seven nine views. So maraming maraming salamat po. Sana pagpatuloy nyo pa rin ang inyong pagsuporta sa aking mga kunting mga video. So sana maraming salamat po sa inyo. At sana ipagpatuloy nyo pa rin kayo lahat sa lahat sa mga aking mga viewers, sa aking mga followers. So sana pagpatuloy nyo suportahan ang aking mga kunting video. So yung guys, at uh, yun lang po ang mahiling ko sa inyo, sa inyo. So maraming maraming salamat po talaga sa inyo sa lahat. Ang kunting binibigay nyo sa akin na mga kunting tulong. So gusto ko na po sanang sumuko at gusto ko na sana ihinto ang aking mga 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 video ko sa mga pagko-content ko. So ayan, pero matagal ko pinaghirapan yan guys. So ayan, so hanggang na lang dyan na lang po tayo. So maraming maraming salamat sa inyo, sa mga followers ko. So maraming maraming salamat po. Hindi ko po kayo malilimutan kapag umabot na po tayo sa ganun, sa pinakamalaki na po. Ayan. So hanggang dyan lang po tayo. So maraming maraming salamat po. So maraming salamat po sa inyong lahat. So sa mga viewers ko, uh, sa mga followers, sa like, sa comment. So sana po pagpatuloy nyo pa rin suportahan ang aking mga video. So hanggang dyan na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat.